So ayun mga guys, no, nandito po tayo, ang ating patay gutom na vlogger. Ah, papunta po tayo dun sa kainan kung saan titikman natin po yung kanilang Mang Inasal. Tabo! Tabo! Ah, balitaan natin ito po na meron ditong pan, ah, Mang Inasal. Ito po yung kanilang mga ano, ah, ayan po ang kanilang inaalok. Ayun pa nila, ayan. Ayan po. Isa po nito, ma'am, saka isa.
Isang yempo tsaka isang
Opo. Ayan po si ate yung may-ari. Te, may-ari ka nito, te.
Po, hindi po kami ate.
<laughs> Okay.
Bago lang po ako. Kanin pa po.
Only rice po itong lugar nila. So, ayan po ang kanilang napakaganda na logo.